Ayan nga. Hindi lang bata ang naglalaro. Pati ang malaki ay naglalaro rin. Yan. Yan yung Valentine's kahapon yan. Yun ang kadugtong ng aking <laughs> video. <laughs> Si Alex naman yung <laughs> sa kabila at ako naman ang sa kabila. <laughs> Oh, tingnan nyo. Bata yan. Oh, oh. <laughs> Tut, tut, tut. <laughs> Yan si Alex naman po, para siyang matutulog na. Inaantok siya sa duyan. Inaantok yan sa duyan. <laughs> Yung dalawa naman andyan sa slide. Sa slide yun si Samantha at saka si Charlotte. Oh, tingnan mo yung baby Damulag, nagduyan na naman. Yan, duyan, baby Damulag, duyan. <laughs> Sarap maging bata. No? Sarap maging bata. Ayan, duyan. Sarap pala maging bata. Oh, naranasan ko na ngayon maging bata nung may mga anak na ako. Oh, yan. Oh, sarap maging bata talaga. Oh. Very high pa yan. Oh. Tingnan mo si Alex. Oh. Inaantok yan. Inaantok yan si Alex. Kasi nakaduyan nga. Siyempre, aantokin talaga. Si Samantha nakita ako. Tingnan mo. Ayan, naparating yan. Tingnan mo. Oh. <laughs> Naka-jump short. Ayun. <laughs> Ayan na pati si Charlotte. Ala, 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 sige. Ganyan ang mga bata. Hindi sila mapakali sa isang ano lang. Ala, sige, ikutin talaga nila yan para makapaglaro. Oh, nakita ni Samantha yung cellphone. Kukunin niya yung cellphone. Oh, kunin niya. Tingnan mo, ha? Oh, naka-jump short. Oh! <laughs> Oh, kinuha niya. <laughs> Kita niya kasi yung cellphone, nilapag ko lang. <laughs> Binigay niya sa akin. Si hi daw. <laughs>
Wow, Alex! Higher! You fell asleep. Higher! Higher! Sleep! Higher, baby, higher! Woo! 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 Woo!
Ito nga yung park dito, oh. Si Samantha.
Eh? <laughs> What are you doing? <laughs> She wanna push. She wanna push Alex. <laughs> Yay! Oh, your feet.